Sa nagdaang mga buwan, lalong tumitindi ang pressure sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay ng mga insidente sa West Philippine Sea. Ngunit nitong linggo, tila mas malakas at diretsahan na ang naging tugon ng Pilipinas matapos ang sunod-sunod na panggigipit ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia sa ilang bahagi ng Ayungin, Scarborough, at iba pang lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ang pinakamalaking pinag-ugatan ng tensyon ay ang panibagong insidente ng pagharang at pagram ng Chinese vessel sa supply mission ng Pilipinas, kung saan umabot na sa punto na nasugatan ang ilang tauhan ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Dahil dito, naglabas ng matinding pahayag ang pamahalaan na hindi na nito hahayaan ang patuloy na pambabastos at paglapastangan sa soberanya ng Pilipinas. Sa pinakaunang pagkakataon matapos ang napakaraming insidente, mariing ipinahayag ng mga opisyal ng pamahalaan na handa ang Pilipinas na gawin ang lahat ng kinakailangan para ipagtanggol ang teritoryo nito, hindi para magsimula ng gulo, kundi para ipakita na hindi na tayo basta-basta susuko sa panggigipit. Ayon sa mga defense analysts, makikita ang pagbabago sa tono ng bansa, mula sa puro diplomatic protest. Ngayon ay umiigting na ang pagbubuo ng mas matatag na defense posture, kabilang na ang paggamit ng mga bagong teknolohiyang militar, pag-expand ng mga alyansa, at pagkuha ng modernong armas mula sa iba't ibang kaalyado. Isa sa pinakamainit na usapan ngayon ay ang umano'y kagustuhan ng Israel na mag-alok ng karagdagang armas sa Pilipinas. Matagal nang may defense ties ang dalawang bansa, ngunit ayon sa mga ulat mula sa mga eksperto, mas interesado ngayon ang Israel na palakasin pa ang kooperasyon lalo na't patuloy ang tensyon sa Asia. Kilala ang Israel sa mga advanced weapon system tulad ng radar technologies, precision missiles, drone systems, coastal defense equipment, at cyber defense platforms. At kung magkataon, malaking tulong ito sa Pilipinas na kasalukuyang naghahanap ng paraan para mapabilis ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Sa likod nito, maraming dahilan kung bakit bukas ang Israel sa pakikipag-ugnayan sa Pilipinas sa larangan ng armas. Una, nakikita ng Israel na isa ang Pilipinas sa mga bansang may strategic importance sa Indo-Pacific region. Ikalawa, lumalakas ang demand para sa mas advanced na military equipment dahil sa patuloy na tensyon sa mga dagat tulad ng South China Sea, East China Sea, at Taiwan Strait. At ikatlo, napakahalaga para sa Israel na magkaroon ng mas maraming kaalyado para mapanatili ang presensya at ugnayan nito sa Asia. Kaya hindi nakapagtataka na marami itong iniaalok na military packages, kabilang na ang mga long-range sensors, air defense systems, at anti-ship weaponry na maaaring magamit ng Pilipinas para protektahan ang mga isla, teritoryo, at sea lanes sa W P S.
Habang tumitindi ang pagnanais ng Pilipinas na maging mas independenteng militarily, nakikita din natin ang mas malalim na ugnayan nito sa mga bansang tulad ng Estados Unidos, Japan, Australia, France, at India. Ngunit ang pakikipag-ugnayan sa Israel ay may ibang bigat dahil mas specialized at mas advanced ang teknolohiya ng mga Israeli defense contractors. Kung magpapatuloy ang mga negosasyon, posibleng magkaroon ng bagong batch ng unmanned aerial vehicles, U A Vs, surveillance systems, at missile technology ang A F P, mga kagamitan na malaking tulong para bantayan ang malawak na maritime domain ng bansa. Samantala, sa loob ng bansa, ramdam na ramdam ng publiko ang pag-angat ng antas ng tensyon. Halos araw-araw may lumalabas na balitang may panibagong insidente ng pagharang, water cannoning, o pag-shadow ng Chinese vessels. Marami ang nagsasabi na panahon na para tigasan ng Pilipinas ang tindig nito, at mukhang ito na nga ang kasalukuyang direksyon ng pamahalaan. Ayon sa mga opisyal, tapos na ang panahon ng pag-aatras, hindi na papayag ang Pilipinas na mawala ng teritoryo o maubos ang karapatan nito sa sariling karagatan. Idinagdag pa nila na sa kabila ng panganib na kasama ng mas matapang na postura, mas delikado kung mananatili ang bansa sa pagiging tahimik habang patuloy ang pagpasok ng mga dayuhang barko. Kasabay ng pagtaas ng tensyon, lumalakas din ang suporta ng international community sa Pilipinas. Ilang bansa ang nagpatutsada laban sa agresyon ng China at nagpahayag ng suporta sa freedom of navigation at rule of law. Habang lumalaki ang bilang ng mga bansang nagbabantay sa sitwasyon, mas tumitibay ang posisyon ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Ngunit malinaw na hindi lang ito tungkol sa suporta, kailangan din ng Pilipinas na maghanda ng sarili nitong lakas para hindi umasa lamang sa iba. Kaya malaking hakbang ang posibilidad ng pag-angkat ng high-tech equipment mula Israel. Sunday analysts note na kung sakaling mapaigting pa ang defense cooperation ng Pilipinas at Israel, posible itong magbunga ng joint training, intelligence sharing, at pagdevelop ng mas modernisadong defense doctrine. Lalo na ngayon na ang modern warfare ay hindi na lamang nakabatay sa dami ng sundalo o barko, kundi nakabatay sa bilis ng impormasyon, kalidad ng sensors, at kakayahang magpatumba ng target mula malayo. Dito napakahalaga ng teknolohiyang Israeli, dahil kilala nila sa buong mundo bilang isa sa pinakamahusay pagdating sa missile defense at elektronikong digmaan. Habang nagpapatuloy ang mga negosasyon at diplomatic meetings, hindi rin mawawala ang pag-aalala ng mga ordinaryong Pilipino. Marami ang natatakot na baka mauwi ito sa mas malalang krisis kung hindi magiging mahinahon ang bawat panig. Ngunit higit na nangingibabaw ang panawagan ng publiko, ipaglaban ang karapatan ng bansa.
Hindi nakatanggap-tanggap para sa nakararami ang paulit-ulit na panggigipit ng China. At kung ibig ng Israel na tumulong, bukas ang karamihan sa ideya basta't makakatulong ito sa seguridad ng bansa at hindi magdudulot ng dagdag na komplikasyon. Hindi rin maikakaila ang epekto nito sa militar na Pilipino. Para sa mga sundalo at tauhang nasa W P S, ang suporta ng mga bansang kaalyado at ang posibilidad ng pagdating ng mas modernong armas ay nagbibigay ng moral boost. Matagal ng problema ng A F P ang kakulangan sa kagamitan, lalo na sa naval at air defense. Kung maisasakatuparan ang mga panibagong programa, malaking pagbabago ang maaaring mangyari. Hindi man kasing lakas ng malalaking bansa, ngunit magkakaroon ng sapat na kakayahan para magdepensa at magbigay ng credible deterrence. Habang lumalala ang tensyon, marami ring eksperto ang nagmumungkahi ng mga posibleng hakbang ng Pilipinas. Isa rito ang pagdaragdag ng mas maraming offshore assets, pag-expand ng surveillance sa ilalim ng dagat, at pagpapalakas ng cyber defense systems. Ang ilan ay nagsasabi ring mas mabuti kung magkaroon ng long-range missiles o shore-based anti-ship systems, bagay na kayang ibigay ng Israel kung sakaling pumayag ang dalawang bansa sa mas malalim na militar na kasunduan. Sa ganitong paraan, hindi lamang umaasa ang Pilipinas sa presensya ng mga barko at eroplano, kundi mayroon ding kakayahang pumihil sa mga puwersang gustong pumasok ng walang pahintulot. Sa pagharap ng Pilipinas sa China, hindi madaling labanan ang isang bansang may napakalaking ekonomiya at militar. Ngunit malinaw na ang laban ng Pilipinas ay hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa prinsipyo. Ipinaglalaban natin ang karapatang ibinigay ng batas pandaigdig, karapatang naninirahan sa sarili nating karagatan, at karapatang hindi tapakan ng sinuman. At kung ang Israel ay tunay na handang tumulong, maaaring ito ang magsimula ng panibagong yugto kung saan ang Pilipinas ay hindi napipitsuging bansa pagdating sa depensa. Sa kabuuan, ang mga pangyayari ngayon ay hindi lamang simpleng iringan sa karagatan. Ito ay simbolo ng mas malawak na labanan para sa karapatan, soberanya, at respeto. Tumitindig ang Pilipinas hindi dahil gusto nitong makipagdigma, kundi dahil napilitang ipagtanggol ang sarili. At kung magpapatuloy ang suporta mula sa mga kaalyado tulad ng Israel, maaaring mas maging handa ang bansa para sa anumang darating. Ngunit sa huli, ang tunay na panalo ay kung mareresolba ang mga sigalot ng walang digmaan, at kung maipapakita ng Pilipinas na kahit maliit na bansa, hindi ito basta-basta yuyuko sa panggigipit.